Magandang araw mga idol, dahil sira na ang pulo o hawakan ng aking itak, pumunta ako dito sa bukid para manguha ng ugat ng atipulo o kung tawagin ng iba ay puno ng gumihan. At tamang-tama mga idol, may nakausling ugat at hindi nan kabaon sa lupa, kaya madali ko itong makuha mga idol. Linisin ko muna ang paligid ng ugat para makapwesto ako ng maayos mga idol. At ito na siya mga idol. At ngayon mga idol, babagahin ko muna ang dulo ng itak at pag pulang-pula na ang kulay nito ay pwede nang ibaon sa nakuha kong ugat mga idol. Ibabaon ko na ito mga idol. Kailangan na naka-align ito para hindi tabingi at kailangan din ng puwersa para mabaon ito ng tama. At ito mga idol, umpisahan ko na ang pagbawas at paghulma nito. Kung mapapansin ninyo mga idol, pinabilis ko ang videong ito kasi masyadong mahaba ang videong ito mga idol, kaya pinadali ko na lang mga idol. Kasi yung ibang mga manonood mga idol, madaling maboring pag mahaba ang video mga idol, kaya dinalian ko na mga idol. Malapit na itong matapos mga idol, sandpaper o kaya basag na salamin, na kadalasan na ginagamit para maging maging makinis ito mga idol.